May gusto ka bang baguhin sa buhay mo? O nawawalan ka na ng pag-asa na mababago pa ang sitwasyon mo? Ano ba ang transform? Ang transform ay magbago. Mag-anyong bago, magbagong anyo, pagbabagong buhay, o pagbabago ng pagkatao, at muling pagsilang. Ano ang personal na transformation? Ito ay ang proseso ng pagbabago ng iyong sarili upang maging taong nais mong maging o yung tunay na ikaw sa kaloob-looban. Kasama rito ang paghubog ng ugali, pananaw, at pamumuhay na nakaayon sa iyong mga pinahahalagahan at mithiin. Ang personal na pagbabago ay isang paglalakbay tungo sa tunay na ikaw. Sa pamamagitan ng personal na pagbabago, ang mga sugat ay nagiging karunungan. Sa madaling salita, personal transformation ay ang paglalakbay ng pagbabago tungo sa mas tunay, mas mabuti at mas ganap na ikaw. Ano nga ba ang paraan kung paano magbago ng sarili? Una, kilalanin ang sarili. Aminin mo ang mga kahinaan mo, ugali, o gawi na nais mong baguhin. Tukuyin din ang iyong lakas na pwede mong palakasin. Ang pangalawa, magtakda ka ng layunin o mga gusto mong mangyari sa buhay mo. Gumawa ng malinaw na goal. Halimbawa, uh, magiging mas disiplinado ka na, mas mapagpasensya, mas maayos ang pamumuhay. Hatiin ito sa maliliit na hakbang para mas madaling makamit. Pangatlo, umiwas sa negatibo. Talikuran ng mga tao, bagay, o sitwasyon na humihila sa iyo pabalik sa dati mong buhay. Palitan ang masamang kasanayan ng positibong gawain. Pang-apat, linangin ang mabuting ugali. Mag-practice ng disiplina, pasensya, at pagiging bukas sa pagbabago. Gumawa ng mga simpleng habit na makakatulong sa iyo. Halimbawa, pagdadasal, journaling o pagsusulat, o pag-ehersisyo. Panglima, humingi ng tulong at gabay. Makipag-ugnayan o makipag-usap ka sa mga taong makakapagpalakas ng loob mo at makakasuporta sa pagbabago mo. Huwag mahiyang lumapit sa Diyos bilang pinakamahalagang sandigan. Ang pagbabago ng sarili ay nagsisimula sa tapang na talikuran ang luma at piliin ang mas mabuti. Ang sabi nga ni Ank Zig Ziglar, ang pagbabago ay hindi nangyayari magdamag. Nangyayari ito sa bawat pagpili sa ginagawa natin araw-araw. Tuwing pinapalitan mo ang isang bad habit ng mga kapaki-pakinabang na ugali, mas lumalapit ka sa buhay na nakalaan para sa'yo o buhay na deserve mo. O anong habit swap ang makakapagbago ng iyong kinabukasan mula ngayon? Pag-isipan mo ito. Ano yung habit na makakapagpabago ng iyong kinabukasan? Simulan mo ito ngayon. Kailan? Ngayon. Huwag mo nang ipagbabukas pa. Ngayon. Sabay-sabay tayong lumago, maghilom, at magbago.